So yun. Oo, sige. Ayun. Yung kotse ni Admin Mike nasa loob ng garahe.
Ay na, boss.
So yun dalawa, pipicture muna. Ayan, ano, sa snow eh. First time in snow. Ano.
Tara na at sumama, tara na at magala. Kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito. Kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala. Kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumama't manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So welcome back again, mga kaligalig. Meron tayong bagong journey. Nandito tayo sa ating bagong office. Anyway, may bago tayong candidates at ihahatid natin sila ngayon sa kanilang employer na ito ay mga fresh na fresh at mukhang mababait. So today, kapapasok lang nila, ka-apply, start na kagad sila ng work. Ihatid natin sa company at mga kaligalig, nawala man tayo kung saan mga lugar na yan. Patuloy po tayong naghahanap ng aplikante at patuloy ang ating pagtulong sa mga kababayan natin at mga kaligalig. Mag-message lang kayo sa akin kung patuloy kayo ay kung kayo ay naghahanap ng trabaho, mapa-driver, production, message nyo lang ako at tayo ay maluwag na maluwag na tatanggapin ko kayo. Ngayon, ibabalik ko yung mga passport ng mga ito. Sino yung taga Davao? O, bibigyan pa natin ng advance pang grocery. Di natin babanggitin ang pangalan kasi baka mga showbiz. Pero mamaya sa shoutout yung mga pamilya nila. Yung isa for sure, hindi ko na babanggitin din kung saan lugar. Meron din cash advance, oh, pang grocery. O, yan na. So kami aalis na, hatid ko sila. Meron na magmamanage dito sa office pag wala tayo. So tuloy natin doon sa biyahe. So yun mga kaligalig, kilala nyo kung kaninong kotse to. Si Batmobile. Ito, kotse ni Admin Mike. So nandito siya, kilala nyo to, di ba? Mike Lubrin. Kanyang kotse to. Ito, bubuksan natin ang... Ayun. Ang gagamitin natin sa sasakyan nandun sa labas. Ayun. Bibigyan natin sila ng sticker para tigisa kayo.
Thank you.
Ayan. So yun ang gagamitin natin service, nasa labas. Ihatid natin sila, puno ng yelo. Yung mga gamit nila, oh. Kasya ba yung gamit nyo?
Kasya, boss.
Kasya naman.
Kakasya na. Ah, tinaas mo pa rin yung upuan. Okay lang. Oh, sige. Basta't kakasya. Dito isa sa harap ha. Ayun. Oo, sige. Ayun. Yung kotse ni Admin Mike nasa loob ng garahe.
Ay na, boss.
So, yun dalawang pipicture muna. Ayan, sa snow eh. First time in snow. <clears throat> So, yun oh. Mga bagyo. Ulan ng yelo. Tapos itong dalawang magigiting na to. Ayun. Taga Davao. Yung bati mo yung mga nasa inyo sa Davao.
Hello dyan sa ano, Davao. Apply na kayo dito.
Mga mahal mo sa buhay. Yan, yung mga mahal mo sa buhay, batiin mo. Yung mga...
Kumusta kayo dyan?
Ayan, ayan.
<laughs> Ano na yung pamilya ko?
Ayun, yung pamilya mo. Batiin mo, ano apelyido?
<laughs> Huwag naman ko.
<laughs> Nahiya. Joseph, ikaw, taga saan ka sa atin?
Taga Butuan ako.
Oh.
Tapos ngayon sa ano, Quezon City.
Aha, saan sa Quezon City?
Ah, Barangay Pansol, Balara.
Balara. Ayun, sa Balara.
Shout out sa asawa ko diyan na nag-alala.
Ayun, oh, yun, oh, kilala.
<laughs>
Ayun, oh, eh, share mo na lang sa kanya to pagka napanood niya to, pagka natapos natin ang editing. So yun, ihatid natin sila mga kaligalig sa kanilang destination. Kahit ganito panahon, no? Kita nyo. So yun, what's up mga kaligalig? Ito, dito tayo sa kumpanya. Na-turnover natin itong dalawa ngayon. Ihatid natin sila sa kanilang accommodation pagkatapos. Pero una, mamimili muna tayo ng Biedronka tapos bibili natin ng SIM card tong mga to. Tapos katunayan na ano, binigyan na sila ng ano para sa kanilang accommodation at saka yung simula na sila magtatrabaho bukas. So legit na legit yan mga kaligalig.
Legit na legit yan.
Ayun. Ayun yung kanilang supervisor nagtatatakbo.
Mm.
Ayan, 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 ayan.
Pinagtripan kami niya kanina, boss.
Ayan. Ha? Ano, no, no?
<laughs> Pinagtripan kami niya kanina.
<laughs> Nagtripan kayo.
<laughs> Yung parang magpapatid na sa kalsada. <laughs>
<laughs> Mario Joseph.
Kala ko Pilipino lang mahilig mag-trip.
Ayun. Ayun, no. So punta muna kami sa Biedronka tapos mag-grocery sila ng konting pagkain nila and then punta tayo sa accommodation. So yun, what's up mga kaligalig? Na-drop na natin dito sa accommodation na to yung dala natin dalawang kababayan na papasok ng trabaho. Bukas may trabaho na kagad sila. Mag-start na sila bukas. So hindi na natin nakuhanan ng camera dahil <clears throat> merong couple doon na tawag dito, ayoko na maano yung kanilang pribado at kinausap ko na lang din yung dalawa na magpapaalam na ako at magkikita-kita pa na. Babalik pa naman ako dito dahil imo-monitor natin kung ano yung kanilang kalagayan, kung napabuti ba o hindi, at kakausapin natin kung ano man ang problema. Pero so far naman, wala namang problema yung mga naunang Pilipino dito at napakabait ng may-ari nito. At yun ang inaasahan ko, magiging maayos din na kanilang pakikitungo at magtatrabaho sila ng maayos. So ito eh, <clears throat> tawag dito, Nakita nyo paano natin na tulungan yung mga kababayan natin at nananawagan ako sa inyo kung sakaling. So ayun mga kaligalig, natatapos tayo maghapon, meron pa tayong pupuntahang meeting mula rito sa kinaroroonan ko, 2 oras. Medyo habol tayo sa oras para sa meeting na pupuntahan natin dahil ilang minuto na lang din naman dahil mga kalating, sana abutin ko pa <coughs> hindi matraffic. Oh, hanggang sa muli mga kaligalig, paalam!